Ito, mukhang walang one eye kaso may poknat. <laughs> Kung hindi may one eye, may poknat. <laughs> Ano ba naman yan? Pag siniswerte ka nga talaga. Ngayon, dalawa yung puti eh. Try natin tong isa. Baka maayos siya. Mukhang maayos naman siya, mga singko. Kaso, marungis lang. <laughs> Ano ba? <laughs> May puti nga. Wala sipon, mga singko. Kaso, tingnan niyo naman, ang dusing, kulay pink na siya. <laughs> Yung isa naman, malinis din. Kaso, may poknat naman. Talagang swerte tayo ngayong araw na to, mga singko. <laughs> Sabi ng tropa natin eh, malupit. Talagang malulupit nga. Itong isa, mga singko, eh, mukhang goods naman. Wala siyang one eye, walang, hindi naman gaano madumi. Kaso, <laughs> ayun na nga, sinasabi ko, wala siyang leg band. Ay, nako. Masakit yung ulo ko. <laughs> Rachel, walang leg band. Ito naman, eh, yun. Sinasabi ko, ang dumi ng kanyang, ano, ng kanyang kalapati. Nanlilimahin. <laughs> Ayun siya, mga kasingko. Oh, Gracel, mukhang mabasa-basa pa. Kaso, dito eh talagang marumi siya, mga kasingko. Ayan oh. Puti yan eh. Ito puti ito eh. Kaso, ano na siya? Dudungisin na. <laughs> Ano ba yan? Lagi may ano, lagi may tama. Pero ito, nakuha natin sa kanya eh. Pwede na. Yung mga madudumi, pwede laban. Este, <laughs> pwede paliguan.